Ayun mga kahagard, magandang hapon. So ayun na nga, nandito tayo sa may tabing ilog ng Marikina River Park. At nagsimula na nga yung mga tiangge. Ayan o. Oh. Ayan, nagsimula na yung mga tiangge. Hanggang doon yun sa dulo mga kahagard. Ayan, so punta tayo dito. Nagsimula na sila mag ano. Ayan na si Sislin. Ayan oh.
May suklay ka na, may salamin ka pa.
Oo, bili ka na. All items fifteen, oh. Ayan, so nagsimula na sila mga kahagard. Nagsimula na ulit sila dito magtayo ng mga tiangge. Ayan, so sana hindi umulan para hindi bumaha. <sighs> Oo. Ayan, bumili si Sislin. Ayan, bili na kayo dito. All items one, ha, ay, fifteen. Ayan, grabe. Nagsimula na pala, hindi ko alam kasi lagi akong wala dito sa Marikina. So, nagsimula ng tiangge. Ayan. Ayan. Ang daming tao dito kasi umulan tapos sumilong sila. Ayan, mga kahagard, masakit ang aking mata. Ayan, so grabe yung biyahe namin, five hours. Ayan, so ang daming, ano na, nagsimula na sila dito. Ang saya na naman dito, sana wag lang umulan ng umulan para uh, hindi maano, tawag doon, para hindi maantala yung kanilang pagtitinda. Ayan oh, ang daming tao. Lalo na kapag napuno ito dito, guys. Dami. Ma, ano pa, maulap. Tara na sis. Tapos dito sa may dulo, ano dito sa may dulo tawag doon? Um, uh, food. Ah, hindi na pala dito food court. Siguro iniba na yung food court. Siguro doon banda sa unahan. Ah, oo nga. Doon na sila sa unahan yung food court. So dito, mga paninda na lang talaga. Tama yan, hanggang doon. Doon na yung food court, oh. Dito dati.
Tulog na, ay tulog. Tuloy ba yung ano, live mamaya?
Ayan. Nagre-ready na sila. Ayan mga kahagard. Ayan yung food court dyan. Dati dito yung food court. So iniba na. Doon na sa sa loob. Ayan, mas maganda siguro doon. Mas malawak. Puro food court doon. Tapos doon naman, puro, ha?
Ferris wheel. Diyos ko, naranasan ko sumakay sa ganyang Ferris wheel.
Oo. Puro, puro doon damita naman hanggang doon sa dulo. Ayan. Isang ganda. Wow, mayroon din sila dyan pinaka-mini, ano, tawag doon? Ah,
Bingo!
uh, oo. Ayan, so nag-start na sila mga kahagard. Nag-start na sila. So, pasyal na lang kayo dito sa may Marikina River Park.
Bingo!
Ayan. Mayroon din sila dyan mga pal pa, palaruan. Ang ganda din dito. Buti naisip nila dyan. Mas maganda. Mas malawak. Mas okay dyan. Tapos hanggang doon sa dulo. Ayan. So, ayun mga kahagard. Hanggang dito lang yung ating vlog for today. Kasi mag-update lang tayo dito sa may Marikina River. Ayan. Ano pa lang yun, di ba? November. Ay, tamang-tama. Ano na, magkakatapusan na pala eh. So, kaya pala sila. Oh, ang ganda kasi dyan talaga sila nagtayo. Mas okay dyan. Kasi may tambayan, tsaka ang lawak. Dati kasi dyan lang sila eh. So, mas okay dyan. Buti nga tinaniman nila ng mga puno eh. Na madami. Nung maulan. So, ayun mga kahagard. Ang ganda dito. Lalo na kapag mapuno na yung um, ano. So, ayun. Thank you, thank you. Oh, at least meron din tambayan dyan. No? Ay, meron din mga ano dyan. Tawag dun?
Yung mga ride.
Perya. Oo, rides. Ayun, may peryahan din. Mas okay din. Kasi dati doon sis, doon sa kabila. Doon yung kabila. Tapos di ba andun sa may riverbanks? Yun. Mas okay dito. Ayan. Mas okay kasi may tambayan dyan.